Blessed at thankful si Kim Chiu sa goodness at projects na ibinigay ng taong 2024 sa kanya.
Yes.
Kahit daw may mga pinagdaanan siya, ay nalagpasan niya sa tulong ng mga taong nakapaligid sa kanya at syempre, ang mga KimPau fanay na patuloy na sumusuporta sa kanya. Special mention nga dyan ang KimPau fans, ang pagsuporta ng KimPau sa kanila ni Paulo Avelino na kahit siya hindi niya ine-expect na sabi nga natin na, <laughs> sabi nga natin, sabi ko saan, sabi na nga natin bukas. <laughs>
Ah,
Sabi nga natin nung mga nakaraang episode, ay ba yan?
Oo.
<laughs> Ay, hindi nila ine-expect kahit silang dalawa.
yun na. <laughs> Ano, no?
Ay, hindi nila ine-expect.
Yung bukas, no?
Oo, oo.
Di ba? Pero ang maganda dito kay Kim, talagang pinasalamatan niya yung mga panay niya dahil nila ni KimPau, dahil alam niya na part sila ng journey niya, di ba?
Oo. Yes,
Yes, at
Na,
oo.
saka totoo naman talaga masasabing 2024 ay sobrang maganda kay Kim kasi endorsement, 'di ba?
correct.
Projects at kung ano-ano pa, grabe.
Correct. At yung personal life din niya, bongga, di ba?
Hmm. Yes, mm.
Nagkaroon din siyang calendar girl,
Oo,
Mm.
nanalo ng award sa South Korea.
oo. Sa kanyang
Correct.
Di ba?
IG nga, ay 'di ba meron siyang reels kung saan yung summary nung nangyari nung kanyang 2024.
Oh.
'Di ba minsan gumagawa rin tayo ng reels.
Yes, basahin mo daw, friendship.
Sabi niya, "What a year! I am truly grateful and blessed to have experienced so much in just 12 months. Thank you for being a part of this incredible journey. If there are words beyond thank you, that's what I want to say to each of you. Here's to making 2024 the most unforgettable year yet. Cheers to more fruitful, answered prayers. Amazing year to come, 2025." Special thank you dun sa mahusay.
Mm.
Tama ba yon? Ayun, sabi niya nagpasalamat nga siya at nagbanggit din niya ha, na may mga pinagdaanan, 'di ba? Alam naman natin
Oo.
Oo, totoo.
namatay din si Sir Deo Endrinal na very close sa kanya si
Yung personal, sabi niya eh.
Correct.
Sir Deo ng Dreamscape dahil halos lahat ng mga teleseries niya ay galing sa Dreamscape, 'di ba?
Ah. Correct. Alam mo, yung ano, yung kanilang love team
Oo. Mm.
na ay, yung una yatang serye, yung parang nagpunta tayo, may Binondo Girl.
Tayong dalawa.
Hindi, oh, tsaka may Binondo Girl.
Ah, tayong dalawa muna tapos may Binondo Girl, oo.
Una, oh, nagpunta tayo sa Binondo, di ba? Kay Kim Chiu. Talaga ang laki ng utang na loob niya kay Sir Deo and Rizal, na yun nga, nalungkot siya nung nawala na ito sa
Oo. Mm.
Mm.
mundo, di ba?
Mm.
Na talagang pinapasalamatan niya pa rin at hindi niya nakakalimutan yung lahat ng mga taong tumulong sa kanyang karir. Kaya nasa rurok siya ng tagumpay. Masasabi natin ng 2024 ay taon ni Kim
2024.
Ay
Para
din. Taon din
totoo,
oo, para
ni Kim, di ba?
sobra, hmm.
pagbawi niya, 'di ba? Alam naman natin yung breakup nila ni Xian, nangyari yan 2023, yung later part na eh, 'di ba?
Mm.
So parang binawian siya doon sa 2024. Dahil alam naman natin na marami rin siyang award na nakuha sa international.
Oh, isa pa yun,
Correct.
Yung Seoul, 'di ba?
oo, isa pa.
Yung Drama Awards.
Tapos nagkaroon nga ng ano, calendar girl. Ay, ano yan?
<laughs>
<chuckles>
Calendar. Ano yan?
Naging calendar
Naging
Naging calendar
girl nga siya
calendar girl.
girl.
<laughs> sa kalendaryo.
Pero may pwede siya ilagay sa calendar kasi ang ganda-ganda ng Kim Chiu. Di ba meron siyang calendar ng Ng kanyang alak, di ba?
Oo.
Multimedia artist at
Oo, tapos
Tapos, ayun pa,
nagawa niya yan sa 2024. Oh.
oo.
isa pa sa talagang naging bongga siya, yung siya'y nanalo sa Magpasikat, di ba?
Ay, oo! Yung buwis buhay niya, isa rin yun sa
O, isa pa rin yun, blessed, di ba? Na
Na performance.
mga ano, performance.
alam natin na siya na yung mananalo that time, di ba?
Oo, oo.
Talaga.
Walang duda talaga, taon ni Kim Chiu ang 2024 at sana maging taon din niya ang 2025.
Yes, oh, siya, nag-thank you din siya kay Paulo kasi siyempre part din talaga ng success nung kanyang ano, si Paulo Avelino talaga.
Oo. Correct.
Totoo, totoo.
At inspired siya kay Paulo.
'Di ba? Malaking part. Oh, inspired siya.
Ganun yun eh.
Dumating si Paulo sa ano ba tawag doon?
Sa buhay niya, nung medyo, oh, just when I needed you most, Paulo, sabi niya.
Just when I needed you most at sa Oo, parang siyempre yung 12 years or 11 years nila ni Xian, feeling ko ha, yung pag-recover niya, yung pag-move on niya, malaking part doon yung nandyan si Paulo.
Nakatulong.
Yung meron kang shoulder to cry on na tinatawag,
Yes.
Yup.
'di ba?
Ibig sabihin, umiyak siya, nag-break sila ni Xian kay Paulo.
Eh, siyempre kahit papaano yung
Break na kami. I love you, Paulo. Parang ganon.
hindi naman gano'n.
Ay, di ba ganon?
Hindi naman OA na ganyan, no?
Malay mo, di ba? Pero talaga, naging bonggang-bonggang career ni Kim Chiu itong 2024, di
<chuckles>
Oo,
ba?
Yes.
oo.
At malaking tulong din talaga yung love team nila ni Paulo Avelino, di ba?
Oo, correct.
Correct.
In fairness sa kanya. So, ayan po, sana po this year, 2025, patuloy nyo pa rin pong suportahan ang career ni Kim at syempre ni Paulo Avelino. At kung dumating man na magkaroon din sila ng solo-solo project again, di ba? Dahil hindi naman lagi sila gagawa ng ano, magkasama sa tangkilikin nyo pa rin po.
Magkakasama. Pero ako 100% maganda tong movie na to kasi with the supervision of Direk Cathy Garcia Molina at Star Cinema, 'di ba?
At Star Cinema gumawa. Oo.
Sila Direk Chad Vidanes ay talaga naman nakikipagtulungan sila Direk Cathy.
Siguradong punong-puno.
Yung mga like sila Inang nandiyan naman, 'di ba?
Oo, punong-puno ng kilig ang pelikulang yan, no?
Sa Star Cinema.
Yes.
Oo, for sure, humihingi siya ng advice.
Si Chad, di ba si Direk Chad parang siya lang talagang director pero parang nag-assist si ano no, Direk Cathy niya.
Oo. Oo, oo, oo.
Kayang-kaya niyang pakilig-kiligan, di ba?
Yes.
Oo.
Kayang-kaya niya paano mas maganda
Kaya nga yung teaser pa lang parang ano na eh, Korean, may Korean
ang dating.
May Korean films.
feels na eh, di ba?
So abangan niyo po February 12 ang pelikula ng KimPau.
Oo.
Talaga pong bonggang-bongga. At talaga po magpapa-black screening kami again. Thank you kay Ate Carmen Dolalas, Janet Damaso ng KimPau United.
United, yes!
At kung gusto niyo po mag-sponsor, why not?
Ah!
Go, go lang kayo. At magkita-kita tayo sa showing ng My Love.
Kung gusto nyo rin kami makita ng personal, ah.
<laughs> Oo.
My Love Will Make You Disappear.
<laughs> Magbabanding tayo.
Yes, bonding tayo.
Correct.
Dala kayong popcorn. Kain-kainan tayo, no? Mami Amores, punta kayo Ate Luisa, ha?
Yes.